Hi mga ka-Twin Bakers! Samahan nyo kaming gumawa ng safari themed cake for today's vlog. So, medyo matagal-tagal nga bago ako ulit nakapag-voice over. Yung size nga pala ng cake natin for today ay seven by eight inches.
Yung
Meaning seven inches yung lapad niya, then eight inches yung taas ng cake. Then yung flavor ng cake ay moist ube. So isa nga din ito sa mga bestseller namin na flavor. Perfect tong flavor na to para sa mga hindi fan ng moist chocolate. Kasi saktong-sakto lang yung tamis. Then yung gamit nating frosting dyan, syempre walang iba kundi si Whip It.
niya.
Talagang magandang pambato to si Whip It ngayong tag-init. Yung next step nga na ginawa ko dito, eh nilagyan ko ng fondant yung cake drum para syempre maganda naman tignan.
Yung
So pinahiran ko nga lang din ng edible glue yung cake drum para dumikit itong fondant.
so
So ganito nga lang din yung way ko sa paglalagay ng fondant dito sa cake drum kasi dito na ako nasanay.
so
Then gumamit lang ako dito ng smoother para kuminis medyo yung fondant natin dito.
then
At para naman makuha yung excess na fondant, eh gumamit ako dito ng precision knife. So for the lagay na nga tayo dito ng mga fondant details.
so
Yung kambal ko nga din pala yung gumawa ng mga fondant details na to at ako na lang yung maglalagay dito sa cake. So ganyan lang din always yung routine namin. Siya yung tagagawa ng mga fondant details. Tapos ako na yung nagde-design dito sa cake. O diba ang sarap ng buhay, charing.
o
So yung una ko nga nilagay dito sa cake, syempre yung name ng celebrant. Para ito talaga yung magiging center niya. So mga kambal nga pala yung celebrant natin dito, si Distro at si Dister. O diba ang unique ng mga names. Habang binabasa ko nga yung mga names nila, sabi ko kay Vera parang familiar. Then sabi niya nga sa akin, nagpagawa na daw sila before for christening naman yun.
then
So ayun, naalala ko lang.
so then
Then yun ngayon nga ay para sa first birthday nila. At ito nga pala yung cake nila before. Dalawang baby din sa top. Then may kasama ding one dozen na cupcake. Nung last January pala sila nagpagawa, medyo matagal-tagal na din. So para mas secure yung mga toppers natin dito, eh nilagyan ko sila ng mga stick banda dun sa ulo para sure na hindi sila mahiwalay dun sa base ng cake.
eh
At yung stick nga dito sa lion, eh pinalitan ko sa dulo kasi medyo gumagalaw siya, parang hindi stable. Dinagdagan ko siya ng mga stick. Then dito, nilagay ko na din yung mga other details like mga dahon-dahon. Yung gamit nga pala naming fondant dito ay E M F ni Chef Emily. In advance nga to ni Vera ginawa. Pagkakinabukasan ko na to nilagay sa mga cake. Sobrang stable gamitin at never man lang siya nag-moist. Sobrang laki pa na matitipid namin kasi kami ngayon mismo gumawa. Kaya masasabi kong worth it na worth it talaga yung pag-enroll namin sa class niya.
kaya
Then dito nga banda, eh medyo nadutdot ko pa yung cake.
then
Ito nga yung medyo struggle talaga kaya hindi ako gumagamit ng gloves sa pag-attach ng mga fondant details sa cake.
ito
Pero okay lang kasi lalagyan ko na lang ng clouds dyan mamaya. Yung cake nga nila nung christening ay moist chocolate. Sobrang nasarapan din daw sila. Then yung ito nga eh moist ube. Gusto nga din nila itry yung ibang flavor.
gusto
So sana nagustuhan din nila. Then dito nga sa part na to, nagbrush lang ako ng gold dust.
then
At para naman dito sa clouds ay made of icing lang siya.
nagka
Nag-cut lang ako dito sa piping bag. At ito nga yung sinasabi ko kanina, itatabunan ko na lang siya ng clouds para hindi makita yung chismis na ginawa ko.
para
So ito nga pala yung inspo na pinasa sa amin ni ma'am. Then sabi niya mas maganda pa nga daw yung ginawa namin kaysa dun sa inspo na pinasa niya.
then
Iba nga kasi talaga ni Vera yung mga itsura ng mga animals compared dun sa pinasa ni ma'am.
niya
So may kasama nga din pala ang twenty-four pieces na cupcakes.
so
Yung in-order niya sa amin.
color
Color yellow, orange, blue, and green nga yung gusto niyang color dito sa mga cupcakes. Alam niyo ba, isang piping bag lang yung ginamit ko dyan. Inuuna ko muna yung mga lighter color bago mag-pipe ng dark para life hacks na din, para hindi tayo makagamit ng maraming piping bags.
para
At para sa final touch, naglagay lang din ako ng mga Mga sprinkles dito. At ito na yung kinalabasan ng ating cake.
To. Thank
Thank you so much, Mami Eileen, sa pag-order ulit sa amin.
Belated
Belated happy first birthday sa dalawang kambal. Anyways, binigay nga lang pala to ni Vera ng three thousand. Siya na din nagbigay ng price niya kasi siya naman yung gagawa ng mga fondant details. Then, eight hundred fifty sa twenty-four pieces na cupcakes, three ounce ang size. Sana nga lang eh, ma-upload niya na soon yung paggawa ng mga animal toppers.
Sana.
So yun lang guys, thank you so much for watching.